Mga kabarya, may babahagi na naman ako sa inyo ngayong araw na ito. Ang fifty pesos na bagong pera natin, yung tinatawag na polymer. Yan po ang topic na pag-uusapan natin katapos lamang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor, sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayon pong araw ay may nahanta kong isang fifty pesos na bago, yung tinatawag na polymer. Pag-usapan po natin. Sa harapang bahagi po ng perang ito ay makikita natin ang isang leopard cat. Ayan po, oh. Napakaganda. Ito pong hayop na ito ay matatagpuan po natin sa Bisaya, dun sa Panay at Negros, saka po sa Cebu. Yan po, makikita natin ang ganyang klaseng leopard cat. Ang scientific name po niyan ay Prionailurus bengalensis rabon. Yan po ang scientific name na binigay para sa kanya. Sa itaas na bahagi naman ay makakita tayo, yan po, ng isang bulaklak na ang tawag po nila dyan ay bidalanutan, kung tawagin po sa kanilang lugar. Yan po ay isa na pong endemic uh, flower. Ang scientific name po niyan ay Hibiscus campylosiphon. Yan po ang scientific name niyan. Kapag po namukadkad ang bulaklak na ito ay mapulang-mapula ang gitna niyan. At ito ay matatagpuan sa alinmang bahagi dito sa akin, sa ating bansa. Sa itaas na bahagi naman ay nakasulat ang katagang Republika ng Pilipinas. Yon. Tapos yung ang salaping ito ay bayarin ng Bangko Sentral at pananagutan ng Republika ng Pilipinas. Tapos ang nakasulat ay pinagpala ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Yan po ang katagang nakasulat sa itaas na bahagi.
Nandyan din po yung kanyang serial number, A B three six one four zero six six. Yan po. At uh, sa ibang sa ibabang bahagi naman, nakasulat yung Pangulo ng ating bansa sa kasalukuyan, si Ferdinand Marcos Junior Tapos yung tagapamahala ng uh, Bangko Sentral ng Pilipinas, si Eli M. Remolona Junior Yan po. Makikita rin natin yung ating uh, selyo ng Bangko Sentral, saka yung coat of arms ng Pilipinas nandoon sa bandang gilid. Yan po. Isa sa mga safety feature po ng ating pera. Yan. May denomination na fifty sa bandang kal- kaliwa. Ayan, mata malaking masyado. Saka sa bandang ibaba. May nakasulat din na katagang limampung piso. Yan po ang kabuuan ng harapang bahagi ng perang ito. Sa likurang bahagi naman ng perang ito ay makikita natin ang Taal Lake. Yan po, naka-drawing. Tapos po makakita tayo ng mga isda na native po dyan sa Taal. Uh, dyan sa Taal Lake. Na kung tawagin ay Maliputo fish. Yan po. Ang scientific, scientific name po niyan ay Caranx ignobilis. Yan po. Yan po ang bahagi ng katubigan ng Taal Lake na mayaman sa isda na yan. Yan. Tapos sa gilid, yung handcraft ng mga Bicolana. O Bicolano, yan. Design po yan sa handcraft nila. Sa damit at sa mga banig, madalas ninyong makikita yan. Yan po. Makikita rin natin yung mapa ng Pilipinas. Ayan o. Naka-drawing dyan. At yung safety feature nga na nasabi ko kanina, yung coat of arms ng ating bansa, saka yung logo ng Bangko Sentral, pati yung hibiscus flower. Ayan o. Sa bandang ilalim ay makikita natin at mababasa ang pangalan ng isda, yung maliputo. Ang scientific name po niyan ay Caranx ignobilis. Yan po. At saka yung katagang limampung piso.
At dito po sa harap na bahagi pala ay makikita natin sa bandang kaliwa yung petsa ng pagkakagawa, twenty twenty-five. Ayan o, makikita po ninyo. Ito po yung bagong perang issue ng bansa natin Pilipinas. Standard Circulation Banknote po ito. Ang taon ay twenty twenty-five. Yan yung value niya, fifty pesos. Ang sukat po niyan ay one hundred sixty by sixty-six millimeter. Kaya ang hubog niya ay parehaba. May number po yan na N number forty-four, seventy-nine, thirty-nine. Yan po ang uh, mga naka-picture dito. Ngayon po, tumingin po ako sa eBay at nagulat po ako dahil meron na po siyang presyo. Meron na pong dalawang presyo dito sa eBay. Yung una ay three point eight nine dollars. Yan po. At yung pangalawa ay ten dollars. Yan po ang presyo sa mga perang uncirculated. Ewan ko po kung totoo ito dahil bagong labas lamang po ito. Ako nga po, isa lang, ito lang po ang nahunt ko. Mayroon na pong presyo sa eBay. Yan po lamang at wala nang iba. At bago po ako magtapos sa aking content ngayong araw, muli ay nais ko po kayong pasalamatan sa inyong walang sawang panonood sa aking mga content. Salamat po ng marami. Walang tigil at walang sawa po ako nagpapasalamat sa inyong lahat sapagkat wala po kayong sawang sumusubaybay sa aking mga vlog. At sa huli ay masabi ko, mabuhay tayong lahat.